Ayan, so kamusta kayo mga Q? Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q T V. Ayan, uh, sana ay nasa maayos kayong kalagayan habang pinapanood niyo itong update natin. So update ko lang po kayo mga Q. Uh, kagabi napanood niyo naman siguro yung post natin uh, about po sa Kapuso Mo Jessica Soho na itatampok nila itong pagkawala po ni Jhorus Flores. So ngayon mga Q, may update po ako sa inyo at confirm na po na itatampok nga sa K M J S Kapuso Mo Jessica Soho yung pagkawala, pagkalunod ni Jhorus Flores. So nandito sila kahapon mga Q. Ayan, uh, sayang lang at hindi tayo nakapunta. So nandito sila kahapon para humagilap ng impormasyon dito po sa pagkawala uh, ni Jhorus Flores mga Q. Pero hindi ko lang sure kung kailan ito ipapalabas mga Q. Siguro mga February sixteen, yan, araw ng linggo. Yan, uh, based din po yan sa iba kong nakausap mga Q. Ayan, so ayan po sila mga Q, yung uh, halo-halong team na po yan. Nandyan po yung team ng uh, Boracay Divers yata, kung hindi ako nagkakamali. Yan, so marami sila. Basta marami sila kahapon mga Q na pumunta po dito kasama ang team ng Kapuso Mo Jessica Soho. Ayan, so sobrang dami nilang uh, kagamitan mga Q. Yung mga kamera nila, mga high-tech talaga yung mga kamera nila. So alam naman natin mga Q na yung Kapuso Mo Jessica Soho ay maasahan talaga at subok na talaga yung uh, kanilang uh, paniniyasat mga Q na sinasabi natin, yung uh, paghahagilap nila ng impormasyon. So pinapanood naman siguro niyo yan mga Q na marami na rin silang case na naitampok sa kanilang programa at uh, naresolba talaga nila mga Q. So hopefully yan, uh, maresolba nila itong pagkawala uh, ni Jhorus Flores mga Q. So marami sila kahapon, may mga kasamang divers. Yan. So nandun din yung pamilya ni Jhorus Flores. Doon sila sa lugar kung saan talaga nalunod si Jhorus Flores mga Q. So abangan po natin yan sa Kapuso Mo Jessica Soho. So confirm na po yan ha. Confirm na po. Yan, kahit po yung ibang mga content creator po ay naglabas na rin ng uh, uh, ano nila dito na totoo nga napupunta si napupunta yung team ng Kapuso Mo Jessica Soho mga Q. So ayan no, sobrang dami nila mga Q. Ayan, uh, hindi ko sure kung ilan talaga yung team ng Kapuso Mo Jessica Soho. Sayang lang mga Q, hindi tayo nakapunta doon kahapon. Ayan, uh, sa area kung nasaan nalunod si Jhorus at kung saan kinover ng Kapuso Mo Jessica Soho. Ayan, so sana ipalabas nila sa uh, linggo. Ayan, February. February sixteen, mga Q, sana ipalabas nila para mapanood na natin. Yun. Ayan yata yung mama niya, no, ni Jhorus, yung nakakulay yellow. Siya yung mama ni Jhorus Flores, mga Q. So, in-interview siguro siya. Siyempre, mga Q, siya yung nanay ng nawala. Siya talaga yung number one na interviewin yan. So, again, yung mga iba. Ayan, may mga tao rin doon, mga Q. Ayan. So, abangan natin, mga Q, uh, kung kailan nila ipapalabas itong pagkawala ni Jhorus Flores. Maraming salamat, mga Q. Ingat kayo palagi. At patuloy lang po tayo magdasal para makita na po si Jhorus.